Kumbareta.
Ay, ano lang yan ah. 10 mm ba yan? Yung gamit. Ang kabila na yan oh. Giba na. Anong year ginawa to? Ay, 12 mm. Yan, 12 mm yung gamit dyan oh. May 12 saka 16. Ah, ang patayo na bakal. Malalaki rin pala. 20 siguro, hindi ko lang alam kung anong size yan. Tapos yung ano, 12 mm yung project. Ayan guys. Ayan. Makikita mo yan. Parang delikado rito guys. Delikado, baka maguhuan tayo rito. So lalagpas tayo. Ayan guys. Kapit pa tayo ito guys, yung oh, makakapal naman ng mga bakal. Ayan to, nasa 12 mm. So ano kaya tong size? Mga kapal guys. Pero itinulak pa rin. Ayan. Doon na tayo. Dulas tayo. Ngayon guys, sa Sapa, ayun, yung mga project na flood control.
Oh, matik.
Ayan. Titingnan natin dito. Mag-ikot-ikot tayo kung ano makita natin dito. Kung may gumuho ba ito.
Oh, may bangka.
Oh, may bangkang styrofoam pa oh. Ayan guys, ngayon lang ako nakapunta rito. Ang taas ng pader oh. Ito yung mga project ng flood control. Ayan.
Yan ano mo na. Ayan, may ibon, oh.
Ay, ibon oh.
Yung tikling.
Oh, hindi yan.
Parang
Ay, ano yung lupa kung mabigat daw o hindi, siksik o hindi. Eh, maganon ganon eh.
Diyan, malalim yan dyan. Mababasa tayo dyan.
Oh. Dito may mga brace eh. Oh.
Diyan mo, video mo yun.
Ay, yung burnal. Dapat ganyan yan, walang takip yan eh. Tinakpan. Yes, Ano? Yan na pala mga bakal nito. Pinagtatanggal na, oh. Hindi. Pwede naman i-edit yan eh. Ayan guys, oh. Bumigay na pala banda rito. Ayan. Ay, mga bakal, pinaglalagari na rin. Ah, malalim. Ano na cellphone ko, abutin mo. Oh, bumigay na dito. Nong. Ito na pala, gumuho. Tapos inulit, ginawan uli. Ayan guys, gumuho to. Tapos parang inulit. Ayan. Ayan guys, gumuho yan. Tapos yan. Parang binuhusan uli. Ayan, gumuho na porsyon.
Ito, butas.
Ayan. Ayan, yan. Ang haba ng ano na to. Ilang kayang metro to?
Haba.
Sobra ata ang kilometro ata to eh. Ang haba guys. Kilometro ito. Ayan. Ang laki naman bakal, oh. 16 mm ito. 16 mm. Ang haba ng ano na to, flood control. Ayan.
Yan, palabas namin ng kuweba.
Ayan.
Palabas namin ng kuweba.
Lapit na kami na lalabas. Papunta tong ano, subdivision yung Filinvest.
Filinvest.
Di ko. Ah, malalim pala to rito. Oh. Kaya na tayo.
Lagpas tao yan, Rick. Ayan, dyan yung sinabi ko sa'yo na ano.
Oh, lagpas tao pala dito to, malalim,
Malalim guys. Yan.
Ayan, papuntang kabilang subdivision yan, oh. <laughs> Ay, ayun, oh, may naghahanap buhay. Guys, may nangangapa, nagsisisid sa sapa, oh, ang lalim pala, oh.
Nakakatakot, no?
Oh. Ito, nakikita nyo. Ayan, may tao, nagsisisid. So guys, lulusong tayo, baka malalim to. Yari yung cellphone ko rito. Yan. Medyo malalim-lalim na, oh. Abot na tuhod. Yan, lumusong tayo guys. Bumubula-bula yung tubig na marumi. Yan. Yan guys, yung mga project na flood control. Yan. Yan, malalim. Tago ko muna yung cellphone ko. Baka ano, dulas tayo. Guys, oh, nagsisisid sila. Yan.
Guys, brown brown yung kulay ng tubig. Galing ano yan, basurahan. Galing tambakan yan, guys. Kaya ganyan ang kulay ng tubig. Bumubula. Ay, ano lang yan ah. 10 mm ba yan? Yung gamit. Ang kabila na yan, oh. Giba na. Anong year ginawa to? Ay, oh. 12 mm. Yan, 12 mm yung gamit dyan, oh. May 12 saka 16. Ano tayo, guys? Yan. Uka na yung ilalim nito. Ayan. Ayan, guys, makikita natin yung gumuho na flood control. Lalapitan pa natin yan, guys. Ayan. Ito na, giba na. Ayan, lalapitan natin to. May mga basurang kumakalat dito. Ito, guys. Uy, may patay pa na ano, oh. Pagong, Chinese turtle. Ayan, guys. Ang patayo na bakal. Malalaki rin pala. Di 20 siguro, hindi ko lang alam kung anong size yan. Tapos yung ano, 12 mm, yung horizontal, pero yung vertical, mga makakapal din. Malalaki. Ayan. Makikita dito, guys, yung vertical, makakapal. Yung horizontal lang yung medyo maliit. Sa tingin ko, 12 mm, 12 mm. Baka di 20 yung ano na yan. Di lang natin sure kung ano yan kasi may makapal naman na bakal yung mga patayo. Dito na tayo, guys, sa gumuho na flood control project. Ayan, guys. Ayan. Makikita mo, ayan. Parang delikado rito, guys. Delikado, baka maguhuan tayo rito. So, lalagpas tayo. Ayan, guys. Lapit pa tayo ito, guys, yung, oh, makakapal naman ng mga bakal. Ayan to, nasa 12 mm. So, ano kaya tong size? Makakapal, guys. Pero itinulak pa rin. Ayan. Doon na tayo. Madulas tayo.
Tayo, madulas tayo. Daming lumot. Ayan guys. Bali yung gumuho. Ayan. Nirikrapan nila ng ano pala ito, cyclone wire. Tapos may mga bato na nakapasok. Ayan. Init nila. Malapit pa tayo, guys. Yan. Dito tayo nakapatong ngayon sa gumuho na flood control. Ayan, guys. Oh. Ayan. Dito tayo. Sana hindi gumuho. Yun, dito na tayo nakapatong. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo. Yan, may riprap din pala to. Delikado na porsyon. Ito tayo. Tingnan natin guys doon kung hanggang saan yung gumuho na to. Is malawak na palang gumuho na to. Madulas. Baka i-slide tayo. Post ko muna yung cellphone ko. Isang gumuho na area na flood control. Ayan. Yan yung gamit nila na bakal. Pero gumuho pa rin. Ayan, medyo sa unahan, medyo mga matitibay talaga guys yung gawa sa unahan. Hilirang mga poste na bilog, konkreto. Ayan, tapos may mga brace pa. Yung dito na porsyon, ayan, gumuho talaga guys. Ayan. Ayan, may mga ano pala ito. Yung cyclone wire muna, nakabalot na cyclone wire ata yan. Ayan, pinasok na bato. Tapos nilagyan nila ng pader. Yan. Gaya ng pader, pero bumigay pa rin guys sa sobrang bigat siguro ng tubig ditong naiipon. Ayan. Yan yung mga basura na yan. Ayan. Ayan. Yan, nakikita nyo guys. Yan, matitibay talaga yung sa unahan. Yan. Mga estimate natin, mga ilang meter kaya ito. 15 siguro, nasa, estimate ko lang to guys, nasa 100 meters. Yan na gumuho. Estimate lang natin guys, hindi tayo sigurado kung ilang metro. Ayan. Zoom natin yung camera, hindi na tayo makatawid dyan guys kasi malalim. Ayan. Ayan. Mataas kasi yung porsyon dyan. Parang bundok na. Ayan. Tayo.
Balik na tayo. Ginamit, 20 pala to, guys. Ayan. Nakikita nyo, ayan, 20 siya. Ayan. 20 yung vertical na ginamit. Tapos 12 yung horizontal. Ayan. Guys. Yung gumuhong na flood control. Guys, oh, delikado rito, guys, kasi, oh, tabingi, oh, pwede ka ritong kahit anong oras, pwede ka ritong bagsakan kung magtambay-tambay ka rito, oh. Yan. Yan, naghahanap buhay yan sila, nagsisisid sila, nanguha ng kalakal sa ilalim. Yan. Hanapin sila ng mga ginto. Yan, hirap din pala dito maghanap buhay, magsisid, oh. Sugal buhay rito. Yung kahit anong oras, pwede kang guhuan yun sa mga sira ng pader. Yan. Naka-slide na. Ay, dito, guys, baka may madampot tayo rito na pwedeng pakinabangan. Ito. Ano to? Bola. Ito, may nakita tayong bola. Ito, guys, buo pa, oh. May sira, inanod. Ito pa, may nakita tayong ano. Ano to? Oh. Buo pa, guys. Pwedeng lagayan ng kalakal, oh. Ilagay natin yung bola rito, oh. Yung mga basurang inanod. Lagyan muna natin ng tubig yung bota natin. Ito, sisilip tayo rito. Papunta na tayo ito sa subdivision. Bali, private na to dito. Silip tayo rito. Mahaba rin itong ano, ilog. Yan. Pero private na to dito, guys. Subdivision na to.